250 po, ma'am.
Ano yan?
Hindi ko, ma'am. Beauty product, ma'am eh.
Ang order ko ay yung relo. Sino na
Ano to?
Sige, ma'am, okay lang po yun. Prank lang yun, ma'am. Bali, sa Abot Kamay kami eh. Ah, yun po yung kasama ko.
Mahirap po sa akin na mag-report-report po ng ganyan, ng puro visual po na Manila paper. Mahirap lang po talaga yung nakikihiram po kasi nga po ay gagamit po kunwari po yung ate ko na hinihiraman, iintayin ko po siyang matapos before po ako.
Mm. Oo. So hindi ka na manghihiram ngayon, no?
<laughs> Opo, may sarili na po.
Oo.
Salamat po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Sana ingatan mo tapos maaalala mo yung Abot Kamay TV din.
<laughs> Opo.
Salamat po ng marami.
Mhm. Yun po ay deserving naman niya talaga magkaroon ng ganyan. Mga kaabot Kamay TV, samahan niyo po kami sa pamimigay natin ng tulong. Pupunta po tayo ngayon sa Barangay Balite para bigyan ng laptop ang isang estudyanteng humihiling nito. Tunghayan natin ang kanyang buhay at samahan niyo po ang team. Tara po!
May order po kayo, ma'am? Galing Metro Manila pa po. Hindi ko po, ma'am. Taga-deliver lang po ako, ma'am eh. 250 po. 250.
Tanong ko lang po yung... Hindi ko alam. Hindi ko nga alam.
Ah, wait lang po, ma'am. Pachekin ko lang, ha.
Ah, hindi pwede. Hindi ko nga alam kung anong order ko. Ang order ko ay yung relo. Order.
Ah, relo po, ma'am. Wait lang, ma'am.
Ay, baka ganyan kalaki. Hindi pati doon yung naka-address sa kanila sa balot.
250 po, ma'am.
Ano yan?
Hindi ko ma'am, beauty product ma'am eh.
Sino na ano to?
Ayun. Kayo po ba ma'am eh?
Opo, ay. Pero bakit wala man akong order? Shopee po yan o ano?
GNT ma'am eh.
Shopee po o TikTok lang?
GNT ang hindi ko ma'am. Deliver lang ako kami.
Oh, really?
Wait lang, check, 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 check ko lang po. Wait lang.
Pero daw muna kay nanay at tanong ko po sa kanya.
Picture ko lang po.
Tanong ko daw.
Hindi, ako na. GNT ko.
Ano? Sige, pera mo na kay nanay.
Wait lang po. Sige ma'am. Wait lang po ma'am. Check ko lang po. Hindi kasi ma'am. Bakit eh? Wala dito eh. Cyrish mo na. Lagustan. <laughs> Sige ma'am. <laughs> Ano ba? Sige ma'am, okay lang po yun. Prank lang yun ma'am. Bali sa abot kami kami. Ah, yun po yung kasama ko. <laughs> Ah, ayun mga kasama ko po.
Isang mapagpalang araw po mga kaabot kamay. Andito po kami ngayon sa Barangay Balite, Sitio Core Housing, sa bahay po nila Cyrish. Kasama rin po natin yung kanyang lola. Si Cyrish po ay isa sa mga follower ng Abot Kamay TV na nagbaka sakali na kung matutulungan natin sila. So, ngayon nandito na po kami para alamin natin kung ano ang kwento ng buhay niya. So, ilang taon ka na, Cyrish?
19 po.
19.
Opo.
So, ikaw ay <clears throat> third year?
Mag third year po.
Third year college.
Opo.
Sa anong school?
Sa Minsu Bongabong po. Mindoro State University.
State University.
Opo.
Oh, university na nga pala dati, Minscat yun.
Minscat po. Opo.
So, ano yun? Ano yung mga pinagdadaanan mo bilang estudyante? Ano ba yung mahirap sa katayuan mo bilang estudyante?
Opo.
Bilang estudyante po, ang unang-una po talaga financial po.
Mm.
Kasi po ay nung first year pa lang po, naisip ko na po na malayo po from dito sa amin, papunta pong Bongabong. Ay naisip po namin na kung araw-araw pong mauwi, parang delikado po.
Mm.
Nag-boarding house po ako. Tapos, yun nga po, kapag educ pa naman po ang aking course, yan, secondary education, major in mathematics po, ay mahirap po sa akin na mag-report-report po ng ganyan, ng puro visual po na Manila paper, ganyan. Parang ano po baga, ay meron po kaming subject na kailangan po talaga ng laptop, ng ganyan.
Mm.
Ay meron naman po akong nahihiraman. Ang ano lang po, mahirap lang po talaga yung nakikihiram po kasi nga po ay gagamit po kunwari po yung ate ko na hinihiraman, iintayin ko po siyang matapos before po ako.
Mm. Oo.
So, kung matatapos po siya ng kunwari po ay midnight na po kasi syempre IT po yon yung ano ay kailangan po nila, opo.
Mm. Kailangan kailangan talaga nila eh.
Eh di, hindi ko naman po pwedeng ipilit na ako muna po, ganyan.
Oo.
Ay iintayin ko pa po siyang matapos hanggang sa ako na po ulit.
Eh, di anong oras ka natutulog na nun? Yung mga gano'n.
<chuckles> Madaling araw na rin po siguro po, gano'n.
Baka hindi ka natutulog, tapos papasok ka ng umaga.
Ay, opo. Tapos po, ayun nga po, kung di man po ako makahiram, minsan po ay meron pong WPS na app po sa cellphone na pwede pong gumawa muna doon before po ilipat sa laptop, ganun po.
Mm. Ah.
Tapos po, dumating po na talagang ang hirap po manghiram, trinay ko po maghanap ng raket.
Mm.
Ano po, meron po dong ano, naghahanap po siya ng tagalaba, sabi ko ako na lang po, ganyan. Tapos minsan po ay nakita po ako ng 200, 300, depende po sa dami ng labahin, opo.
Yung nilalabhan.
Tapos po, yun pong nagapalaba na yun sa akin, nagatrabaho din po siya sa bayan po ng Bongabong, na sales lady din po. Ay nalaman ko po yun kasi nagakwentuhan po kami.
Ah,
Nung nalaman ko po ay parang sabi ko, pwede po ba akong sumama? Na, pag po walang pasok, ayan, nasama niyo po ako doon. Meron po akong 260 po ata a day.
a day, 260.
Opo. Opo.
Ikaw, Nay, anong klaseng apo ba si Cyrish?
Super po bait talaga, wala siya akong masabi sa problema. Iniwan sa akin siya ng mama niya. Halos lahat po ginawa niya lahat para sa pag-aaral niya, makakuan lamang silang magkakapatid.
Nasaan po ba si parents niya?
Yung pong papa niya, wala pa pong isang taon ay nag-asawa na. Kaya bali po,
Wala pang isang taon si Cyrish?
Nung ano po, nung namatay po.
yung asawa, hindi pa po nagbababalik siya sa mama niya, may asawa na po.
Ano? Ah, ah,
Kaya bali po nung inano namin niya talaga pong hindi namin binigay sa kanya kasi po ang naging asawa ay anim ang anak. Eh sabi ko, paano ko kung kukunin mo yung dalawa mong anak para alagaan mo rin na anim ang naging asawa, anim po naging anak nung dalawang asawa bago kukunin niya itong dalawa.
hmm. Ang anak.
Hindi po kami pumayag.
Mm,
Sabi ko, ano, para pong mabilis sa kalooban ko na sinabihan ko sila na ilalaban ko sila ng kaso para hindi niya makuha sa akin.
mm,
Eh di yun, laylo naman po siya at ang sabi sa akin ay Ano, yung wag ko na lang daw ipagdadamot sa kanyang dalawang bata para hindi po, sapul po talaga.
Pero nagsusupport naman po siya.
Yun nga pong tinatanggap nga nila sa 4Ps, halos yung silang magkapatid, halos hindi po maibigay sa kanila.
Tapos gusto pang kunin.
Sa kahirapan din po ng buhay nila. Yun po ang masakit po sa amin. Eh, kung masama po kami mga magulang, kami po nagtuturo na ireklamo namin yung papa nila para yung supporter na supporter na para sa kanila, ibigay. Hindi po talaga halos nila.
Nagabigay man po pero siya.
Nagabigay po. Dito basta kaunti lang po. Pero yung support po sa pag-aaral kahit po wala po talaga. Kami po talaga.
Ano ba ang trabaho?
Well, magsasaka lang po. Yung kahit na po anong financial, wala po talaga siya may ano sa mga bata. Kahit ano.
Kaya pala tong si Cyrish ay talagang pursigido, no?
Opo.
Gusto niyang mag-aral talaga.
Kaya nagtulong-tulong po talaga kami po, pati mga anak ko na kahit walang-wala eh, para mapag-aral talaga nila.
Kasi sayang yung talino niya eh.
Sila pong magkapatid talaga, sir. Anong talino? Halos lahat po elementary pa lang ay
Sana all.
Ay.
<laughs>
nangunguna halos sila sa klase. Kaya nanghinayang po kami na ano, hinapang po talaga ng aking mga anak na magtulong-tulong sila bago tulong-tulong tulong niya sarili niya.
E di, ano, weekly ka umuwi dito.
Opo, kung meron po kaming project po na kailangan po ay nandun din sa school ng weekends po, eh, di sa sunod na lang po ulit.
Mm. So ano yung ano, future plan mo? After nung dumating kami dito na alam mong merong tutulong sa'yo.
Nung una po kasi ay akala ko po ay hindi po ako mapapansin, kasi po ay nakita ko po yung post niyo ay for freshmen lang po na college, so first year po yun.
Ah, oo.
And then nung nag-chat po ako sa inyo, sinabi ko po sophomore po ako, second year na ano po. Tapos nakita ko po ay may nakita na silang abigan ng laptop.
Mm.
Napanood ko po yun yung lalaki. Tapos po sabi ko ay mas deserving naman po, okay lang, mas maganda. Tapos nun pong may nag-chat po sa akin yung Abot Kamay TV nga, sabi ay, "Kamusta ka, Cyrish?" Sabi ko, ala, baka <laughs> nagulat po ako agad. Sabi ko, okay lang po, nakakaraos-raos po kasi nag-aintay lang po ako ng update po sa school para sa summer class. Tapos po, nung sabi niyo po ay nagtatanong na po kayo sa akin kung sino yung lola ko, saan kami.
Mm.
Sabi ko, <laughs> sana po ay magtuloy-tuloy po. Ay tapos po, <laughs> sobrang gulat ko po sa labas kanina, no. Wala po talaga akong order na 250. <laughs>
Minsan nga po, sir, piso lang.
Ah,
Eh, ako nahiya. Sabi ko, bigyan niyo lang kahit 5 piso o kung yung pisong sa Shopee.
<laughs>
Pag new account po.
Sabi ko, eh, hindi na naawa po sa mga ano.
sa mga rider na.
<laughs>
Opo.
So, dito po ang Abot Kamay TV para tugunan yung hiling mo. Pinadala ng rider namin kanina. Yung laptop na hinihingi mo.
Opo.
Ay, <laughs> ah,
So ito laptop to.
Opo.
Hindi to beauty products.
wow.
Edited.
Laptop to.
<laughs> Opo.
So ito po yung order. Ito po yung dinala ng Shopee.
<laughs> Salamat.
<laughs> Ay, sorry, sorry.
Beauty Essentials.
Yan.
Salamat po.
Yan. So, ayan. So meron siyang libreng ano tawag dito?
Mousepad po.
Mousepad, tsaka charger.
Opo. Tas charger.
Ayan. Ito may cable pa. So pwede mo siyang i-try. Ayun. Meron pa siyang bag.
Meron din siyang keyboard, alam ko.
Opo.
Yan. Try mo. So, hindi ka na manghihiram ngayon ng Oo.
<chuckles> Opo, may sarili na po.
Salamat po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Sana ingatan mo tapos para pag habang ginagamit mo yan, maaalala mo yung Abot
<chuckles>
Habang
Kamay TV team.
Opo.
buhay po na at tanaw namin utang kaibigan sana ito
Tas meron na rin po siya nito,
Oo,
sa makatapos
downloaded na
nalagyan mo.
sa inyo. Salamat po ng marami.
Mhm. Yan po ay deserving naman niya talaga magkaroon ng ganyan. Ingatan mo rin na ano.
Opo.
So meron siyang, ilalagay mo na lang siya sa bag mo para hindi siya magasgasan.
Opo.
So ayun po, napagbigyan na natin yung kahilingan ni Cyrish. Sana ingatan mo, Cyrish.
Opo.
At sana maging modelo ka rin ng kapwa mo kabataan na kahit maraming circumstances ang buhay, tulad niya, wala yung parents niya, parang ginagapang siya ng mga lolo't lola niya para makapag-aral. Tapos gumagawa rin siya ng sarili niyang paraan para makapag-aral. So nag-ano siya, naglalaba, ano pa doon, nag-sales lady sa bayan ng Bongabong para makapandagdag sa pag-aaral niya.
Opo.
So malaking ano po hamon to, lalo na sa mga may kakayahang pag-aralin sila ng magulang nila, tapos ano ba din, nagbubulakbol pa. So tingnan niyo na lang yung kwento, guys. So yun lamang po, at lagi po namin sinasabi sa lahat ng mga followers namin na karangalan po ng Abot Kamay TV na kayo ay paglingkuran.
Maraming maraming salamat po sa tulong ninyo. Tuwang-tuwa po yung mga anak kong iba na tumulong kay Nining para matutunan po yung inyong po. Salamat po talaga ng marami.
Opo. Unang-una po ay thank you po kay God kasi po nandiyan po kayo para magtulong sa mga nangangailangan po. Tapos thank you po sa team niyo, sa Abot Kamay TV kasi po malaking tulong po siya para sa akin. Hindi na po ako manghihiram sa iba or kung meron pong gusto pang humiram din sa akin, papagamit ko po sa kanila.
Oo.
Lalo na po yung mga kaklase ko rin po ay wala rin po yung iba, eh, masyadong mapapahiram ko rin po sila.
Oo.
Ayan. Magagamit ko na po, hindi na po ako mahihirapan sa mga reports po, ganun po. Thank you.
Sana ay ano, maging mas mataas pa yung mga grades mo.
Opo.
Huwag mo 100, perfect na yan.
<laughs> Opo.
Kasi makita ko yung mga grades yan, tataas eh.
Opo.
Bilib nga yung sponsor namin, taas naman ng grades nito.
Salamat po.
Sabi sana all.
Salamat
<laughs>
<chuckles>
po.